Isang napakagandang hapon po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, mag-update lang po tayo sa ating tanim na talong na malapit nang mag 3 months. So ngayong 25, no, ng September ay tamang at saktong 3 months po siya. So ibig sabihin sa ngayon ay 85 days na po siya. So mag-update na po tayo sa mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po ang recovery, no, kasi nung sobrang mura ang mga gulay at hindi na mabili dito sa part ng Luzon sa Norte, parang binunot ng mga farmers, tapos ang iba rinaton nila. Yung sa atin mga kapwa ko ka-farmers, hindi tayo nag-fertilizer, yun ang ginagawa natin. Hindi tayo nag-fertilizer, hindi nag-spray ng fungicide pati foliar. Insecticide lang ang pinapatuloy natin kasi meron pang ilang bunga at konting makikita natin na pwede pang mapakinabangan. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers na nagtaas, parang dalawang linggo lang siguro, no? Dalawang beses natin ginagawa ang pag-spray ng insecticide, fungicide na may kasamang foliar, tapos yung pagdilig ng fertilizer dalawang beses na, no? Simulang maganda na ang presyo. So ngayon ito na po, marami ng mga bulaklak, maganda at malinis na ang mga talbos. So ngayon marami na pong mga bunga na ating makikita na medyo maliliit. Okay, so ito, no, pwede nyo lapitan mga ka-farmers. Tingnan nyo ang bunga, sobrang dami na, no? Sobrang dami sa ilalim na ating makikita. So kahit saan tayo ikot mga kapwa ko ka-farmers, oh, tingnan nyo, oh. So marami ng bunga sa ilalim, tapos mga maliliit na bunga. So ito na po ang recovery sa ating talong. So ang ginagamit natin mga kapwa ko ka-farmers, tingnan nyo lang, iba po ang ginagamit natin ang insecticide pang control natin sa white fly. So sa nagtatanong sa akin kung ano pong mga insecticide na ginagamit ko sa white fly, para mabigyan ko kayo ng option, ang ginagamit ko rito mga kapwa ko ka-farmers kanina, Perfecthion. May Oberon ako, no? May Oberon ako. Tapos may Selena pa din. So sa nagtatanong sa akin kung ano ang mga ginagamit kong pangsumpo ng white fly sa talong, wala akong ibang sagot. Selena, <coughs> Alika, pwede naman ang Oberon. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. Then sa shoot boring na ginagamit natin dito, pwede ang mga murang mga insecticide kagaya ng Gold o Gold Trust, pwede siya. Pero ang ginagamit ko rito mga kapwa ko ka-farmers ay Benevia at saka Proclaim Opti. Maganda din siya sa shoot borer. Doon sa fall army worm, ang ginagamit ko Exalt at saka Yebal. Okay, pwede naman ang Arriba. Marami namang mura. Yung Shopway pwede din, no? Pwede din siya mga kapwa ko ka-farmer. So yun po ang ginagamit. Then yung fungicide natin, yung mga nag-iai lang ng carbendazim at saka yung difenoconazole. Yun lang ang ating ginagamit. So sa susunod siguro na pag-apply natin ng mga fungicide, Amistar na siguro para manatiling maganda, malinis. Tapos yung foliar, Nutriplant 80 at saka Cocosin. Yun po ang ating ginagamit kanina na ano po, insecticide, no?
So abangan nyo lang mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang kung ano, siguro sa linggo kasi yun ang schedule natin, kunti pa ang harvest, pero sa susunod aasahan natin parang marami na. Okay, sana po no, sa nagtatanong sa akin bago tayo magtapos about po sa planting distance, sabi niya, sir, sana sir mabigyan mo ng sagot ang tanong ko. Hill to hill, half meter no mga kapwa ko ka-farmers, tapos row to row simula dito hanggang dito ay 2 meters. Okay, so ito po mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po ulit bago tayo magtapos. Maganda po no na may balag tayo sa ating tanim na talong para lahat ng mga bunga ay bagsak. Tapos less po tayo sa tinatawag nating reject kasi pag pinabayaan natin ang ating tanim mga kapwa ko ka-farmers, tingnan nyo may isa nga parang naputol yung ano niya. So pag once na lalo na pag maulan, maano sa lupa ang mga bunga, malalanta at kakagatin ng mga langgam. So ito mga kapwa ko ka-farmers, safety po. Tapos ang mga bunga po, kayo tingnan mo, maliit pa lang, sobrang bagsak, diba? Oh. Kahit dito sa ilalim oh, sobrang mga bagsak ang mga bunga. So kahit maliit pa lang, dahil po sa tinatalian po natin sila at nilagyan natin ng tying. So yun po ang purpose ko kasi sinubukan ko alin sa dalawang paraan na makakalis po tayo ng reject dito mga kapwa ko ka-farmers. Okay, may mga video ako na ina-upload. Nakapitas tayo ng malapit mag 2 tonelada. Nasa 100 lang kapin ang tinatawag nating V or baluktot, no? Yun lang ang ating reject. Tapos nasa 17 po kilos ang ating A. So yun po ang maganda mga kapwa ko ka-farmers. Tapos yung tanim natin na talong ay malapit lang po mag 5,000 plus kapuno kasi nasa 14 lang ito kalinya, 14 kalinya lang no ang ating tanim na talong. Tapos may ibang nalalanta no. So yun po, nasa mga 4,008 hanggang pinakamarami ang 5,000. Okay, so sa inyong lahat bago tayo magtapos, unang-una, mega shout out po sa aking basher. Sabi niya, sir, hinto ka na sa pagbablog, wala akong natutunan sa iyo. Okay, wala namang problema kasi yung mga inabahagi ko, na-share ko sa inyo, update lang, no? Sa totoo lang, wala kayong natutunan kung paninira lang ang ano mo sa akin. Pero pag i-ano mo ang aking mga tutorial about sa mga fertilizer, siguro pagayahin mo, may matutunan ka. Parang maging ganito, pwede nyo balikan yung mga ubang video kahit kasi may mga ginagawa po tayong video, no, simula sa pagtanim hanggang sa pag-harvest, hanggang sa pag-repair o ano pa. So marami tayong mga video about sa fertilizer guide, about sa foliar, insecticide, fungicide, kung paano tayo mag-alternate, meron ako. So parang maging ganito no, ka-farmers at basher, nagbabasa sa akin, nasabi niya hihinto na daw ako sa pag-vlog kasi wala ko na siyang natutunan, wala daw siyang naintindihan sa akin. Baka na ibang lahi ka mga ka-farmers. So yun lang po no. So sa inyong lahat, bigay shoutout po sa lahat ng mga solid nating supporter, mga bagong viewers. Okay, hanggang sa uli, ako na po ay magpaalam. See you next vlog. Sana may natutunan po kayo. Happy watching!